Pusa, yung Marites. So dapat hindi natin ugali yun. So yun yung number one na kahit yung mga tao doon na mga kasama ko sa kwarto na hindi ko makilala sa group. So bakit kaya biglang umiyak kapag nagkwentuhan sa isang grupo? So kahit hindi magkakilala, parang ramdam-ramdam natin yung mga problema. Pero pag marami na pala, hindi ka mahihiya na magkwento. Tapos biglang na nag-iyak, mag-iyakan kayo lahat. So masaya yung grupo namin kahit papaano. Meron naman kami nanalo man din kami <laughs> kahit sa pagsisikap. So yung pangalawa naman, na bago kasi ako pumunta doon, nagkasakit yung aking alaga na pusa. Kaya sabi ko, sige Lord, sana hindi na ako darating doon kasi nga ilang araw na siyang nagkasakit. Kasi parang anak ko na yun eh. Dahil wala na, alam niyo naman, wala akong anak. <laughs> Tapos biglang ano, sabi ko, Lord, sige, pupunta ako doon kahit nagkasakit. Pero pag uwi ko, kailangan buhay yung pusa ko. So dumating naman ako, sabi ko, patay na ata yung pusa ko kasi wala pa doon si Larry, wala magbantay. So, nung pagtingin ko sa hagdanan, sabi ko, Delta, Delta. So sumilip siya. Sabi ko, totoo ka pala Lord, nabuhay ko yung pusa ko. Pero 3 days lang siya na inalagaan ko. Bumigay yung katawan niya kasi hindi ko naagapan yung kanyang bladder na ano siya, yung kumapal na, hindi na siya pwedeng gamutin. So yun yung pangalawa. So yung pangatlo naman, yung nangyari sa bahay. So marami pong hindi nakakaalam na muntik na masunog yung bahay ko. Kasi ginamitan ng ano, be aware lang po sa lahat para alam nyo na kapag mag-ihaw kayo, huwag nyo gamitan ng gasolina. Kasi talagang liliyab yung bahay mo kapag doon ka mag-ihaw sa loob. So hindi ko akalain, buti na lang, nung time na yon, kasi may lakad ako, bakit kaya bigla ako pinapauwi ng maaga? So 15 minutes, siguro 10 minutes nakaupo lang ako sa taas. Biglang sumigaw, tulong, tulong. Eh, sabi ko, ano kaya yun? Tapos nung pagbaba ako, nakita ko na yung usok na pumasok na doon sa taas sa second floor. So sabi ko, ano, babalik pa sana ako kasi kukunin ko yung bag. Kasi siyempre, nandun yung mga requirements, mga pera ko na doon. Sabi ko, bakit uunahin ko yun? Tapos nung pagbaba ko talaga yung apoy, lumiyab na. So, dito na, ano na sa lalamunan ko, may 3 steps na hagdanan na tinalon ko na talaga. Kasi yung apoy, nandoon na sa may second floor, malapit na talaga, nasunog na nga yung wiring. Kaya nung paglabas ko, kasi walang nakarinig sa help na sigaw. Kaya nung nakita ko talaga, sabi ko, buhangin, buhangin, sumigaw na ako sa labas. Buti na lang kamo, may naggumagawa doon na katabi namin, may buhangin. So nung pagsigaw ko, naghakot lang ako ng ganyan. Tapos binuhos, hindi rin talaga kaya. So may tumulong naman, gano'n. So buti Yung construction worker lumabas. Inano yung ano, isang sakong buhangin, binuhos doon. So malaki na ang pasalamat ko at yan yung kanta kanina na kapag ang Panginoon hindi nagbabago, na bantayan tayo talaga lahat. Kung tayo ay araw-araw na magtingi o maghingi sa Kanya ng saklolo or help lagi, pagdasal natin ang ating bahay. So maraming salamat sa Lord. Tapos lastly, yung dati kong inano, kasi di ba nag-ano ako sana dito na mag-attend sa music ministry. Eh, nung ilang beses na naglalakad ako, pinupulikat ako. So nagpaalam ako na hindi na muna ako mag-attend. Kasi nga, yun pala, meron akong polyp. So yun yung isang dahilan kung bakit ako namumulikat lagi. Kasi naglalakad lang ako. So nung ano na, so magpapasalamat ako kay Pastor sa lahat ng mga kagrupo ko, sa lahat ng nananalangin na mawala yung aking polyp. So sa awa ng Diyos, nag-ano ako ng pap smear. So wala na akong nakita. So maraming salamat sa Diyos ang papuri. <laughs> Salamat po, Pastor, sa pag-pray na talagang sabi nga ni Nini, tinutulak ako eh. So sabi ko nga, wala na akong sakit, wala na akong sakit. <laughs> Pinapupunta talaga sa harap. So maraming salamat po sa Diyos ang papuri.